Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Hi, magandang araw Kaagapay. Welcome po sa programang Kwentong Kalusugan kung saan priority syempre ang wellness ng family. At sa tuwing araw po ng Sabado, kami po ang inyong nakakasama. Dito lamang po yan sa seven oh two D Z A S, F E B C Radio T V. Ako po si Jo Cabrera Alabastro.
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Yan. Kumusta po kayo, Miss Mirna?
Okay naman, handang-handa na at uh, magpapasko na naman. Uh, ready-ready na tayo.
Opo.
Harapin ang two thousand twenty-four.
<laughs> I hope na lahat po sa atin ay ready na harapin ang twenty twenty-four, ano po, pero, ah, maganda po yung episode natin ngayon kasi ito ay, ah, reminder sa ating lahat. Hindi nangangahulugan na holidays ay nag-holiday din ang wellness, ano, ang, ah, malusog na pagkain. So part of our discussion is going to, ah, we will be delving on halamang gamot, ah, gulay at, ah, mga benefit ng, ah, halaman sa panga-, sa ating pangangatawan. Ano nga ba ang, ah, healing powers nito? Yan eh sasagutin po sa atin ni Miss Mirna kasama po sa magiging mga pag-uusapan natin. Ano yung mga tulong ng mga halamang gamot na ito sa mga common illness gaya ng diarrhea, tas yung opposite naman ng diarrhea, yung constipation, um, possible na mga bukol-bukol sa katawan, gout, and, uh, other illness na kung saan malaking factor ang halamang gamot. Magsimula tayo sa nakakain, Miss Mirna.
Okay, siguro uh, i-discuss ko muna ang healing power ng uh, halamang gamot. Uh, ang halamang gamot ay matagal na palang ginagamit ng ating mga ninuno at eh, bilang alternatibong pamamaraan para makagamot sa kanilang mga anak. Hindi naman uso noon ang mga synthetic drugs eh. Uh, sila ay kumukuha lang ng mga gamot sa halamanan nila. At uh, ano bang meron dito sa halamang gamot? Anong healing power nito? Ito ay natural at uh, may phytochemicals. Phyto means plants. So may chemicals sa plants na alive, living, kaya uh, nakakagaling sa natural na pamamaraan. Walang uh, kahalong mga, uh, wala mga chemicals, toxic chemicals na naka, nagkaka-cause ng mga side effects, ano? So maraming mga halamang gamot, wala itong side effect, itong halamang gamot na ating pinag-uusapan kumpara sa mga uh, synthetic drugs, ano, maraming side effects yun. At uh, kadalasan, ang mga synthetic drugs ay nare-recall sa merkado o sa pharmacy dahil nagkakaroon ng mga liver toxicity ang mga pasyente, kaya nire-recall o tinitigil yung paggamit, pinatitigil, no? Uh, so ang halamang gamot ay walang side effects. Ito ay napipitas lamang sa ating halamanan at uh, libre ito at wala ka na ibabayad kumpara sa synthetic drugs. Costly syempre, pamahal ng pamahal, ano? Kung may maintenance drug, drug maintenance ka, nako, napakamahal ng gagastusin mo buwan-buwan. Samantala ang halamang gamot ay uh, libre, readily available sa iyong uh, halamanan at uh, napaka-epektibo pa. At uh, hindi mo na kailangan pumunta pa sa pharmacy para bumili dahil nandiyan lang readily available. So, uh, ito ay, uh, ang halamang gamot ay uh, nagsisilbing alternatibong medisina, nakakagaling ng ating mga sakit, na, na safe siya, hindi mo na kailangan ng mga dosages, no? Any amount, walang dosages. Pwedeng, at ito ay uh, libreng gamutan, pwedeng maging libreng gamutan sa pamilya. At uh, kung ano ang mga common sakit ng ating pamilya, ito ay itanim mo. Dap- ngayon, i-discuss kung anong dapat mo itanim. Uh, lalo-lalo na nagsisimula ka lang sa halamang gamot. Ano ang dapat itanim sa bakuran mo para malibre na ang gamutan nyo buong pamilya. At malaking tulong ito sigurado natin na bukod sa epektibo, libre na nga. So, uh, paano ko ba natakbuhan ang healing power ng herbs? So, maikwento ko lang sa aking testimonial. Noong nineteen ninety-four, galing ako sa Amerika, umuwi ako ng Pilipinas, dala ko tatlo kong anak, baby pa sila, isang isang taon, isang uh, dalawang taon, isang tatlo, sunod-sunod yun eh. Nako, lagi kami laman ng hospital. Maya't maya, tuwing mag-church kami, hindi nila kaya ang bakterya na meron yung mga bata doon kasi galing sa Amerika.
Mm-hmm.
Lagi may sibon, ubo. Ang dok- yung pupunta kami sa doktor, lagi na lang ini, binibigyan ng oral antibiotics hanggang sa dumating na sa panahon na hindi na tinatablan ng antibiotics yung mga anak ko. Uh, at ina-I V na ang antibiotics, so maho-hospital kami. So you can just imagine ang laki ng gastos at yung effect nun sa katawan ng bata na nalulunod sa antibiotics na ayaw ng tablan ang, uh, ang hindi na nagkaroon na ng resistance, ano, at the very early, a young age, ano, natakbuhan ko tong oregano.
Mm-hmm.
May nagsabi sa akin, subukan mo.
Oregano.
Yes, sa ubot sipon, asthma.
Mm-hmm.
Hala, Ginawa kong tubig ang oregano, tubig nila, kaya sila oregano children ko. Kaya talagang maipagmamalaki ko 'tong oregano na ito na nilalagyan ng kalamansi at honey.
<chuckles>
Naku, gusto ng bata ha, damihan mo lang honey. Iniinom nilang parang tubig. Umpisa noon, hindi na kami naho-hospital. Umpisa noon, kayang-kaya nilang labanan at ubo at sipon. Nako, I really, really highly recommend oregano. Talagang pagka sa onset pa lang na medyo sinisipon-sipon ng anak mo, banatan mo na agad ng oregano.
Oregano na.
Maya't mayain mo, hindi na matutuloy ang kanilang ubo at sipon.
Okey. Mhm. So ilalaga yung oregano, siyempre para sa bata, mainom ng bata, dagdagan ng maraming honey 'no, ng matamis at saka ano
Yes, lalagain mo, lalagyan mo, tapos dadali, ah, lalagay mo sa isang pitcher of water, tanggalin ang ah, dahon, timplahan ng one fourth cup ng kalamansi at one, one, one fourth cup ng, ah, para sa bata ng honey para mainom nila.
Mm.
Nako, kahit na yung apo ko ngayon na one year old siya ngayon ay ah, sinasabi ko sa anak ko, naiinom at talaga naman hindi natutuloy ang ubo't sipon.
Naiinom niya.
Kasi pag natuloy, sisipon-sipon, hindi naman agad sipon eh, na malapot.
Mm.
Sisipon-sipon, uubo-ubo ng kaunti. Maya-maya, lumalalim ng ubo hanggang sa marami ng plema, hanggang sa antibiotic. Dadalhin sa doktor, bibigyan ng antibiotic. So, sa onset pa lang na medyo sisipon-siponin, banatan mo na agad ng oregano, mayat mayain mo, tanggal, hindi na matutuloy, hindi ka na, ka na kailangan pang mag-antibiotic. So, yan ang masasabi ko sa experience ko sa halamang gamot.
Mhm.
Even yung aking ina na uh, fifty long years na diabetic, syempre laging may U T I, binabanatan naman nga ng, uh, uh, ng uh, balbas pusa. Nako, patok na patok. Hindi na, hindi na niya kinakailangan pang mag-antibiotic para sa kanyang U T I. No?
Mm.
Siyempre, maraming infection, uh, lagi silang may infection, prone sa infection ang mga diabetic. Yung aking staff na halos hindi makalakad sa sakit ng balakang dahil may U T I siya. Sabi ko, uminom ka ng, uminom ka ng balbas pusa. Sinubukan niya uminom. Siyempre, ma-, hindi masarap ang balbas pusa, mapait.
Mapait, oo.
Pero, gu-, dahil gusto niyang gumaling, talagang ininuman niya isang pitcher. Isang pitcher lang ininuman niya in one day, sinunod-sunod niya, tanggal ang kanyang sakit sa balakang na halos hindi siya makalakad, nakalakad ng straight. So, talagang ito ang healing power ng, uh, ng, uh, halamang gamot. Talagang kung ikaw sawang-sawa na sa drug, synthetic drugs, una-una costly, no?
Mm.
Subukan nyo, subukan nyo ang halamang gamot na i-discuss natin ngayon sa iba't ibang klase.
Mm-hmm. Actually, yung oregano, hindi lang siya gamot eh. Ano din siya, di ba? Ah, condiment at ah, spices, no? Pwede rin tong ah, ilagay sa pasta, sa mga lutuin, sa kaldereta, nilalagay din yan. So, very versatile yung oregano, kaya it's about time na magkaroon tayo ng ah, handy o yung ah, itinatanim lang ano at hand na makukuha natin. Kasi mabilis lang naman ah, tumubo itong ah, oregano. At na-mention nyo na rin po no, itong ah, balbas pusa. At ah, na ginagawa din parang tsaa para naman po sa U T I. Doon po tayo sa treatment ng diarrhea and ah, constipation. Ano naman po yung halamang gamot para dyan?
Okay. Ah, first of all, bago ko ulit sagutin yung uh, mga, mga sakit, ano, gusto kong i-share sa kanila paano ba ginagawa ang halamang gamot, iba't ibang pamamaraan. Ito ay uh, either gawin mong tsaa at sa isang cup of hot water, lagyan mo ng tatlong leaves. Ang tawag dito, infusion. Yun, pwede mo nang gawin siya. Or pakuluan tulad ng na-mention ko, halamang gamot. Pag pinakuluan mo, kailangan uh, yung kaldero mo hindi aluminum, glass sana ang gamitin mo o ceramic, at hindi nakatakip ang, uh, ang iyong kaldero. Let it boil for fifteen minutes, ano, at low fire.
Ah, bakit po hindi kailangan takpan yung kaldero? Normally tinatakpan, di ba?
O pang Oo, dito, ang, ang, ang dahilan dito, pag pinakukuluan mo at low fire kasi, para mas uh, yung effectivity ng gamot ay ma, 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 malasahan. Ay hindi, hindi makip, makip siya, oo.
Okay, yung effectiveness. Mm. Mm.
So low fire, no? At uh, huwag tatakpan para makip yung effectivity niya. So yan ang pamamaraan na mention mo na nga, gawin sa salad, nguyain, o kaya eh, ipapahid. Yan ang pamamaraan ng paggamit ng ating halamang gamot. At uh, yung ibang pasyente na uh, yung nauso noon sa Pilipinas, ang tinatawag na pito-pito. So pito-pitong mga halamang gamot ang kanilang uh, inilalagay: pandan, tanglad, malunggay, pito-pito. Tapos nako, ang health benefits nito ay talagang subok na subok na at uh, ito ay nakakagaling at uh, talagang kahit na anong sakit mo. Basta, of course, pag may nararamdaman ka ng sakit, aside from halamang gamot, it's uh, uh, samahan mo na rin ang healthy lifestyle. Huwag ka na kumain ng mga, mga junk foods, mga meat. Mag-uh, stick tayo sa gulay, no?
Mm-hmm.
Plant-based diet.
Miss Mirna, opo, um, yes ma'am.
Sigurado, guaranteed ang kagalingan.
If I may, no, isa-isahin lang po natin yung pito-pito kasi hindi po lahat ay familiar sa pito-pito. Na-mention niyo po, pandan, tanglad, ano po yung pito na dahon na pinagsama-sama, malunggay.
Oo. Ang ito ay herb plants, herbal plants kasi pito, meron tinatawag silang kumpletong health benefit. So, ah, kahit na, kasi depende kung ano mga sakit mo, no? Katulad niyan, ah, pwede mo lagyan siya kung ano ang sakit mo, depende, namamanas ka, lagyan mo ng sambong. Ah, meron kang, ah, meron kang sakit sa kidney, lagyan mo ng banaba. So, pito-pito. Ah, ang mataas ang blood pressure mo, lagyan mo ng tanglad, pandan, para halim diuretic yan, sambong kapag ikaw ay may mga kabag, balisawsaw, serpentina, kung ikaw ay may bukol at uh, mataas ang blood pressure, blood sugar. So, basta pitong halamang gamot ang ipa-sama-samahin mo at ito ay uh, complete health benefits na meron ka. Siguradong targeted mo na lahat. So ano-ano, kasi siyempre kung ikaw ay nagsisimula pa lang sa halamang gamot, uh, hindi mo alam kung ano itatanim mo sa inyong halamanan. Uh, depende kung anong sakit kasi ng pamilya, kaya kailangan matutunan natin.
Pero Miss Mirna, dun sa pito na yon, ano yung hindi dapat mawala?
Uh, anything, anything.
Ah, anything.
Oo, basta pito sila, uh, kasi merong tinatawag na, uh, merong kasabihan sa Pilipino na, well, hindi tayo naniniwala sa tayo mga Kristiyano, yung uh, complete lucky number <laughs> seven.
Mm.
Talagang pito-pito lang yun.
Ah, okey. Pero dun sa sa wellness, kailangan pitong klase ng dahon?
However, mas, uh, mas epektibo siya. So pagsamasamahin mo lahat, dahil may kanya-kanyang benefits ito eh. Tulad ng sinamention ko na nga, tanglad, uh, lahat kasi covered na niya sa buong katawan kung ano man ang magiging problema mo mula sa head to toe, masakit ang ulo, nahihilo, head to toe. Yung pito-pito na yon, covered na niya lahat. May oregano ka na, may, pang, may tanglad, pandan, meron kang malunggay. So sa dugo naman yung malunggay, no? Anti-anemia, banaba, sa ihi naman yan, kung ano man ang sakit mo, serpentina, kung may bukol ka, sambong. Pagsamas, pagsama-samahin mo at inumin mo, and, at gawin mo siya, pakuluin mo at uh, gawin mo siya araw-araw. Ang health benefits to ay talaga namang guaranteed na covered na niya lahat kung ano man ang lalabas mo mga sakit. Napakaganda talaga nito. So, yan ang ating masasabi. As, as I said, kung ikaw'y bago pa lang sa bago ka pa lang sa halamang gamot, ano bang itatanim ko? Uh, okay, of course, sa mga nagtatae, ayun, mag, magtanim ka ng dahon ng bayabas sa inyo, para mga readily available. Katulad namin dito, dahil kami ay uh, ang specialty namin ay mga breast cancer, ano? Siyempre, ang mga breast cancer, yung kanilang mga, mga sugat sa breast, isa sa mga simptomas ay weeping wound, hindi gumagaling yun. Nilalanggasan namin yan, kaya meron kaming dahon ng bayabas, nilalanggasan namin ng dahon ng bayabas, hinuhugasan namin para gumaling ang kanilang sugat. So, depende sa pamilya kung halimbawang uh, kami dito, meron din kaming aloe vera kasi yung mga kidney failure namin, kailangan bigyan namin ng aloe vera. Pero ang aloe vera ay pwede rin sa mga burns, sa mga skin problem, no? Ibinibigay din namin yan dito. Ano-ano meron kami dito? Siyempre, meron din kami balbas pusa dahil maraming may U T I. Meron din kami ditong uh, serpentina, pang pangpaliit ng bukol dito, damong Maria, pangpaliit ng mga mayoma. Meron kami ditong, uh, anong meron kami dito na aming sinasuggest na maglagay din kayong malunggay. Kasi siyempre pagka meron kang uh, sakit na cancer, may bleeding yan, na bumabaksak ang, hem-, ang hemoglobin nila. Nako, patok na patok ang malunggay, no, sa amin dito. Aside from anti-diabetic ito, anti, uh, anti, uh, anti-hypertension, anti-cancer, may anti-cancer din na property ang malunggay. So, yan ang makikita mo sa halamanan namin. May banaba din kami. Ang banaba eh, uh, ginagamit namin para sa mga may U T I, may kidney problems, no? Pwede rin sa mga may diabetes. Ang banaba ay uh, kapag meron nahilo sa aming, uh, uh, wait, yan ay ginagamit namin ang banaba sa mga may uh, mataas na cholesterol dito. So, uh, ang ginamit namin kapag may nahihilo, na-mention ko, dahon ng bayabas, at aamoy mo yun sa pasyente, magigising siya.
Mm.
So, ito yung mga, ito yung ating uh, sinasuggest na itanim mo sa iyong halamanan kapag merong may sakit, alam mo, may dysmenorrhea, uh, isang yung serpentina, da, tatlong dahon lang, masakit ang tiyan, di mo alam saan nagmumula, may dysmenorrhea, buwan-buwan may dysmenorrhea ka.
Halamang gamot.
So, magtanim ka ng serpentina sa inyong bakuran. Kung ikaw ay sa pamilya nyo, may laging sipunin-sipunin, magtanim ka ng oregano. Tapos, uh, yan ang mga, yan ang aming masasuggest na makilala nyo itong mga halamang gamot upang sa ganun, ito ay magamit natin sa ating pamilya na hindi na tayo kailangan pang bumili at pumunta sa, sa pharmacy at napaka-costly, ay nandyan na readily available para ipanggamot sa ating mga anak.
Mm. So, maganda parang ano 'no, isinasuggest natin na sa Kapaskuhan, eh, bakit hindi halamang gamot ang iyong, ah, iregalo sa kamag-anak mo, kaibigan mo, mga kaopisina mo 'no? Kasi, ah, Halos sa uh, kalusugan 'no, maayos na kalusugan ang ibibigay mong regalo sa araw ng Kapaskuhan. Magandang suggestion 'yan. At, ah, Miss Mirna, me- medyo mahirap ba na alagaan itong mga na-mention mo na mga halamang gamot like yang banaba, balbas pusa, aloe vera?
Maang ang ano, ang sa experience namin, hindi sila madali mahirap alagaan tulad ng oregano. Ah, sa umpisa siyempre kailangan ng alaga ng kaunti, didiligan kaunti ano para mabuhay. Pero 'pag sarili siyang nag-uusbong, sarili mga serpentina, napakadaling hindi sila sensitibo, napakadaling, ah, itanim.
Mhm.
Oo, kaya talagang I highly recommend talagang, ah, subukan niyong magtanim at, ah, naku, para na kayo may pharmacy sa inyong maliit lang na halamanan kahit na ilagay kasi itong mga na-mention ko except sa banaba at malunggay, malaking puno 'yan. Pero ah, at saka dahon ng bayabas, malaking puno siya.
Mhm, at ang bayabas puno. Mhm.
Pero the rest, balbas pusa, aloe vera, serpentina, yun ay maliliit lang na parang mga dahon-dahon diyaan na parang, ah, nalagay mo lang sa maliit na paso ay kaya na niyang tumubo, kayang-kaya na, ah, at hindi ka na mahihirapan talagang pumitas sa iyong halamanan na hindi mo naman kailangan ng malaking espasyo, maliit lang.
Mhm.
Kung anong sakit ng inyong pamilya, yon itanim mo yon.
Okey. At sa Tree of Life Wellness Center po, um, meron po kayong, ah, ina-announce na three-day, ah, seminar orientation, wellness. Ah, ano po ba yung, ah, ginagawa sa mga panahon na yun?
Ah, okey dito sa amin sa three-day seminar namin na ngayon upcoming November seventeen to nineteen, mag-enroll na kayo, tawag na kayo. Ang health benefits kasi, ah, ang amin itinuturo, ine-educate namin ang pasyente para maging, ah, paano mag-change ng lifestyle sa mula sa kinaga kinagiliwan nilang pagkain, ay macha-change natin ang lifestyle, ang pagkain ng gulay na masarap naman. Kasi minsan ang Pilipino pagka sinabi mo, "Anong ulam?" "Gulay." Ay, walang ulam, 'no?
<chuckles>
So, nakasanayan kasi baboy, baka, yan ang ating pang lalo na sa magpapasko na, lechon. Lechon baka, lechon manok, lechon na, ah, baboy, yan ang oo, yan ang ating, ah, kultura na napakalaking handaan kapag ito'y may lechon na baboy ano.
Mhm. Lahat na niletsyon.
So yan, hindi natin alam na ang benef ang ang, ah, ill effect nitong mga mga sakit na to. Pansinin nyo, no, sa ating mga listeners now, kasi nung buhay pa ang aking mother, no, tuwing Pasko, nadala, nadadala namin sa hospital, ano, punong-puno ang hospital ng mga may sakit tuwing holiday season dahil diyan ang kainan na walang sawa na masasarap na, na pagkain.
Mhm.
Marami na heart attack, maraming na stroke, maraming laman ng hospital. Naku, punong-puno, halos hindi kami makapasok. So yan, yan ay sa kadala, kadahilanan na tuwing Pasko o tuwing holiday season, ang dami nating pinupuntahang mga kainan. So hindi tayo uh, nakakapigil dahil sa sarap nga ay hanggang sa hindi natin na-realize na stroke na tayo o na heart attack na.
Mhm.
So ingat-ingat lang. So we suggest na we suggest na talagang uh, mag-taper tayo sa ating mga pagkain upang tayo ay manatiling uh, healthy, no? Whether season man or out of season, hindi tayo magkasakit.
Okey. At para naman po sa proper guidance ng wellness, ah, ano po ang number na pwede nilang tawagan at saan po kayo maaaring bisitahin?
Uh, ang ating matatawagan ay uh, zero nine four nine, five nine seven, nine nine one one. Ulitin ko, zero nine four nine, five nine seven, nine nine one one. At uh, pwede na rin kayong tumawag sa landline, eight seven seven six, three seven four two. Ulitin ko, eight seven seven six, three seven four two.
Mhm. Saan po ang, ah, address ng, ah, Tree of Life para po dun sa mga gustong sumadya sa inyo pong, ah, opisina?
Okay, ang aming address ay one oh three Washington Street, Merville, Parañaque.
Mhm. Okey at, ah, yan po ay, ah, paalaala po sa atin 'no. Every Saturday lagi po nagpapaalala ang inyong seven oh two D Z A S na pangalagaan ang inyong kalusugan, pangangatawan, lalo na ngayon, ber months, usong-uso ang, ah, ang, ah, mga virus 'no, hindi lamang po virus kundi yung, ah, lifestyle diseases dahil nga sa pagkain ng hindi malusog. So magandang paalaala po sa atin, magtanim ng halamang gamot dahil ito ay magiging katuwang natin sa ating, ah, ah, pang-araw-araw na kalusugan. At syempre sa pagtatapos po ng ating programang Kwentong Kalusugan, ang hamon din namin sa inyo, hindi lang kayo makinig, kundi, ah, challenge ito sa inyo na um, i-apply o magkaroon ng maayos na diet sa family, no? Mag-exercise at ah, magluto ng ah, malusog na pagkain. Ah, avoid po natin yung pagkain na minimension lagi dito sa ating ah, programa. Ako po si Jo Cabrera Alabastro kasama si
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Hanggang sa susunod na episode ng programang Kwentong Kalusugan. God bless you po.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.